So, hello mga lods, magandang gabi. At ito naman tayo sa ating panibagong adventure sa pamamahala ngayong gabi. Dito lang kami sa Barangay Burabod. At papuntang Barangay Ulog. Si Jidil yung unang kasama ko ngayon. Ulam. Ayan mga lods. Ayan na si Jidil mga lods.
So, panibagong adventure sa pamamana ngayong gabi.
Tayo naman.
So, let's go na mga lodi. At tayo na si Jadil, nauna na. At ito, unang huli natin ay isang kulambutan agad mga lodi. Ayun, sapon. Medyo maliit pa pero goods na goods na pang ulam. Kaya hindi ko na talaga inasahan na makakahuli pa ako kasi wala na yung buwan. Kasi lumalabas lang talaga yung kulambutan pag maliwanag yung buwan.
Bagulan mga lods.
Ayan, medyo maliit pa, mga kalahating kilo, pero goods na goods na. At eto, pangalawang huli natin mga lods ay isa na namang kulambutan. Grabe, dalawang piraso na yung mahuhuli natin sa gabing ito. Ayan, ito medyo malaki na, mahigit isang kilo na ito. Ah, dalawang kilo pala yung kulambutan na ito mga lods. At dahil tag one hundred fifty yung kilo dito, kaya meron tayong three hundred. At ito lang din yung binenta natin kasi tinira natin pang ulam yung iba.
Oh, pangalawang bagulan mga lods.
At dito naman, sa susunod na dive natin ay isang conger eel or ubod kung tawagin dito sa lugar namin. Isang kilo na ito mga lods. At binenta ko rin to ng fifty pesos. Ayun. Pero nahirapan akong kunin ito mga lodi. Kaya Pinilit kong hilahin siya palabas pero nakawala pa yan at ay ito na siya, lumabas na dun sa butas. At mahina na, kaya tinusok ko pa rin ulit. Yan, lumalaban pa nga. Ah, masarap to sa ginataan o yung adobo sa gata na may lagyan mo ng maraming anghang. Nako, solve na yung pang-ulam. Ayaw ko sana itong ibenta pero pinilit lang ng pag na bumili ng kulambutan, kaya ibinigay na lang natin at binenta na lang natin ng fifty pesos kasi gusto gusto niya daw yung isdang ito.
Ah, sa ako na eh. Kung drill or ubod mga lods. <laughs>
At hindi siya ganun ka uh, gusto niyang kumain ng kulambutan kasi medyo matigas daw. Kaya ito lang yung sa kanya. At dito sa dive natin ng ito mga lods, hito. Yung andito, yung inadobo natin. Marami itong isda na to dito sa amin mga lods, kaso di lang talaga halos kinukuha dahil napakasakit makatinik ng isdang ito. At ito naman, hito pa rin yung nasa may ilalim ng mga bato, bato na ito. Yan. Ayun siya. Tatamaan kaya. Sapul kang hito ka. Pero sa kasamang palad ay hindi nakuha mga lods at nakawala siya. Sayang naman, malaki na rin yun. At dito, meron pang isang hito at ayun, pumasok sa may ilalim ng bato. Kaya ito na. Dito siya, madadali natin mga lods. Alimusa, kung tawagin to dito sa lugar namin. At kakaiba to kaysa dun sa isang coral catfish na may guhit na itim at saka puti.
Ah, dito na, dalawa na kasi sila.
Ayan. Ay, ilang piraso lang yung isang kilo na ito mga lods. At dito, umahon na nga tayo. Kasi umuwi na rin si Jadil. At ako na lang yung mag-isa yung umahon dito sa may barangay namin. Dito sa may barangay hall. Lagi ako dito umaahon pag namamana. Kaya, shoutout pala sa ating mga silent viewers dyan na nanatiling nanonood. At sana naman po makapag-subscribe kayo sa ating munting YouTube channel. At maraming salamat. At syempre maraming salamat din sa mga solid subscribers at sa ating mga masters na nanatiling tagapasuporta sa ating munting mga videos. At ingat pa kayo palagi at dive safe po sa inyo.
At ito na nga, uh, tanggal na tayo ng ating mga yapak at nandun na tayong umuwi.
Tayo lods. Meron na tayong hito.
At ayan pala yung bangka ni Pareng Lep.
Hito tayo dito kasi dalawang.
At lalaot siya kasi maliwanag yung buwan para panghuhuli ng Big Eye Trevally or Baha Ulo kung tawagin dito sa amin o babakulan.
Tatlo.
At tayo ay wala pang bangka, kaya hindi muna tayo nakakalaot kasi nasira ni Bagyong Ruby at hindi pa ako nakabangon muli. At eto pala yung lahat ng huli natin ngayong gabi mga idol.
Pilason, balin. Mga unang bang ito, mga may kuyap. Agi padasan.
Ayan, nakabenta at nakapangulam na rin tayo sa gabing ito. Kaya wait nyo na lang po yung shoutout natin.
Magandang araw sa inyo mga lods at welcome back sa ating shoutout time sa mga nakapanood ng ating at nag-comment sa ating nakaraang video. So wag na nating patagalin at shoutout kay Master Raffy Spearfishing, kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Master Pain One Life History, kay Master Sagay Adventure, kay Biris Piro, kay Ma'am Rose Villahermosa ng Davao City, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte, kay Mister Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Jude Prince Adalim, at kay Zen Zalango ng Pasig City. So, at ayun lang yung mga nakapag-comment sa ating nakaraang videos mga idol, at maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga gustong mapasama sa ating munting shoutout ay comment at like lang po, at kung taga saan kayo para maisama natin sa susunod na video. So God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat ulit sa suporta. At kahit hindi pa tayo partner ni YouTube ay di pa rin tayo titigil sa ka-upload, at sana maawa sa awa ng Diyos ay ma-upload tayo o maabot natin yung four thousand hours kahit malayo pa at nagbabawas na yung oras natin mga lods. Pero tuloy lang tayo at yun lang muna sa ngayon at mabuhay kayo at ingat kayo palagi mga lods at mga master. Paalam!